Sa ngayon mga kaibigan ay uh, nandito po tayo sa Badjao Community po na matatagpuan dito sa Barangay Mabusag Sur, Badoc, Ilocos Norte. Kukumustahin lang natin kung uh, ano po yung uh, kanilang pamumuhay po dito sa kanilang lugar, mga kaibigan. So, uh, uh, mag-interview po tayo mga kaibigan.
O sige, sir, sige.
Okay. Kumusta po kayo?
Mabuti naman.
Ilan po kayo dito, tatay?
Yung bale, tatlong pamilya kami.
Ah, okay. Tatlong pamilya po kayo dito sa sa inyo.
Oo, sa bahay na ito, isang bahay. Sa isang bahay, tatlong pamilya.
Oo. Mm.
May mga apo na ako bagong naganak.
Ah, oo. Kailan po kayo dumating dito sa Badoc?
Ay, matagal na, sir.
Matagal na.
Oo.
Mm.
Yung wala pa lockdown, dito na kami.
Ah, okay.
Yung panahon pa si Duterte, yung dito na kami.
Oo. Is, saan po kayo galing, tatay?
Yung galing muna, sa Mindanao kami.
Mm.
Pagkatapos, pagdating ng panahon, Devolusyon,
Mm. Mm.
ah, pagkaraban ni Misuari kay Marcos, doon na kami mga Badjao nahirapan.
Okay. Mm. Mm.
Pero bakit kami hindi nahirapan?
Mm.
Hindi na kami nakapunta sa laod.
Oo.
Hindi na kami nakapunta sa bukid.
Okay.
Matakot na lang kami.
Mm.
Pero sa Mindanao, hulo-sulo, puro baril lahat.
Ah, okay.
Ganyan.
Oo.
Alam mo yung mga Badjao, ayaw pa nakakita sir ng baril.
Mm.
Kahit pusa, matakot lang kami.
Okay.
Papaano kung tao pa? Papaano kung mga commander pa?
Mm.
Mga Badjao, matakot lahat.
Oo.
Pagkatapos yung kahirap sa amin, sir, wala kami nakaaral.
Mm.
Yun dati.
Okay.
Pero yung tinuro sa mga magulang namin,
Mm.
mabuhay kami sa dagat, nabuhay kami sa laod.
Mm. Mm.
Na ngayon, hindi na kami nakapalaod.
Mm.
Nahuli ng mga isda namin doon sa mga barko, hindi ba?
Okay.
Pinupuntahan kami sa mga sabang ibang lugar.
Oo.
May barko sila.
Mm.
May nanghuli sila isda. Yung mga isda dito sa Mindanao, naubusan.
Mm.
Pero kami, bakit wala kami nakaaral? Yung mga magulang namin, matakot nag-aaral.
Mm.
Anong kinakata- kinatakutan?
Mm.
Ayaw nila nag-honorable. Ayaw nila nag-eleksyon.
Mm. Mm.
Kailangan namin, sinong-sinong mayor, sinong-sinong president, doon lang kami.
Mm. Ah, sumusunod lang kayo.
Sumusunod lang kami.
Okay.
Hindi kayo magagalit sa mga honorable.
Mm.
Kung sabi gobernador, kung sabi pangulo,
Mm.
doon kayo, doon lang kami. Kung sabi nila dito ka, dito kami.
Mm, okay. So, So tatay, ah, dito sa inyo or dito sa Badjao community po dito sa Badoc, kumusta naman po yung pamumuhay ninyo dito?
Hmm. Ay, mabuti naman.
Okay.
Bakit kami hindi nabuti ma- ngayon?
Mm.
Nihawakan kami ni Mayor sa ngayon.
Mm. Mm.
Yung mayor namin na ngayon.
Mm.
Yun, mababait ng tao yan. Kaya kami buboto sa kanya.
Mm. Mm.
Ngayon, dati dito ang mayor namin si Turalba.
Mm. Okay.
Natalo siya ni si Max.
Oo. Oo.
Pero dati pa, nakatira kami rito sa banda, nakapatayo kami ng bahay, lupa ni Turalba.
Mm. Mm. Mm, okay.
Hmm. Pagkatapos, sinong-sinong makatulong sa amin, hilagay namin sa puso, ibigay namin sa aula.
Okay.
Amen.
Oo. Okay po. Tatay, um, ano po yung hanap buhay ninyo dito?
Yung minsan yung mga anak ko nagpaninda.
Oo.
Minsan limalakar ako.
Oo.
Pero alam mo na yung paninda sa mga anak ko, sa mga apo ko.
Oo.
Maliit din.
Okay.
Bili namin doon sa Cabo, sa, sa Manila, mga thirty pesos.
Mm. Mm.
E benta mga fifty ra.
Ah, okay. So may twenty pesos kayo?
Ah, ah, twenty pesos.
Oo.
Hindi naman araw-araw.
Okay.
Minsan walang mamimili.
Okay.
Minsan maglakad-lakad lang kami. Kahit mainit ang suga, limakad lang kami.
Oo. Oo. Mga lakas po, ganon.
Para, oo. Pero maghahanap kami sa pagkain namin. Magpasalamat kami sa Diyos, sa Allah, basta makakain na kami.
Mm, okay. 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 Okay.
Ayaw namin kayo nangungupkop sa mga tao. Ayaw namin nang-hold up.
Okay.
Ayaw namin nang agaw.
Oo.
Ayaw namin uh, nag-anurabol.
Okay.
Kailangan namin basta kayo makakain na. Basta mayroon nakahawak sa amin, katulad sa inyo, nihawakan kayo maganda, mabait nang kami ng tao.
Okay. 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 Tatay, ano po yung masasabi ninyo dahil sabi nung iba na yung mga mas babata na mga miyembro po ng Badjao dito sa Ilocos Norte, ah, namamalimos po.
Mm.
Ano po yung masasabi ninyo doon?
Yung malalimos sa mga kami, katulad sa mga matanda,
Okay. Oo.
nangingi kami sa katulad ninyo.
Oo.
Hindi namin yung kailangan namin pagpera namin.
Mm-mm.
Kailang, kailangan namin basta kami nakabili na pagkain.
Ah, okay. So yung mga hinihingi ninyo is para lang po sa pagkain ninyo?
Sa pagkain namin, sa pagbayad namin sa ilaw.
Mm, so masaya masaya na po kayo kung may uh, pambili ng pagkain at saka pangbayad ng ilaw.
Oo, masaya na lang kami.
Ah.
Pero anong nihabol namin?
Mm.
Ngayon na kami, hindi na kami nahihiya.
Okay po.
Mabuti pa, mangingi, ayaw magnanakaw.
Ah, oo.
Pero matakot kami sa kulungan.
Um,
Ayaw namin makulong kami, walang kasalanan.
okay po.
Di ba?
Oo, oo.
Yan muna-muna kinakatukan sa mga Badjao.
Matakot sa kulungan.
Mm.
Sa tagal ko, wala ko nakakita kulungan. Matanda na ako.
Okay. Uh, so masaya naman po kayo yung pamumuhay ninyo dito?
Pero mabait na ako ng tao. Minsan masaya. Minsan, samba yung kasabi katulad ninyo, isang kahit, isang tuka.
Okay po.
Minsan makapangalawa, kumakain. Minsan paminsan-minsan, minsan wala.
Oo. Oh, okay. Ilan po yung anak ninyo po?
Tignan mo ganina pa. Yung may apo na ako, maraming na mga apo ko.
Okay. Oo.
Ito apo ko, ito mga apo ko, yun apo ko naganak, bagong naganak.
Oo. Oo. Oo.
Dadala ko sa ospital, tinutulungan kami. Walang bayad sa ospital.
Mm. So dito kayo lahat natutulog?
Dito kami lahat, natural.
Ilan po kayo dito na natutulog po, tatay?
Yung minsan, tatlong pamilya.
Okay.
Minsan puno-puno, dito matulog yung mga apo ko.
<laughs> So yung pag natutulog kayo with your apos, masaya na po kayo?
Na basta tignan mo na paghiyakan namin, no, karton lang.
Okay. Oo.
Basta kailangan namin, basta buhay kami.
Mm. Mm-mm.
Kahit saan kami makatulog, basta buhay lang.
Mm-mm. Mm, malusog.
Oh, malusog.
Walang sakit.
Oh, walang sakit. Ayaw namin magkaguluhan.
Okay. So tatay, uh, ano po yung mensahe ninyo sa mga kapatid natin na mga Ilocano, yung mga tumutulong po sa inyo? So ano po yung mensahe mo po sa kanila?
Yung basta Ilocano, nakatulong sa amin, anong pagbayad namin, bunga nga rin.
Mm.
Pero ganyan na, maabot, panahon na eleksyon, yan na itulong namin sa kanila.
Mm. Okay.
Kung pera, wala kayo makatulong sa mga katulad ninyo.
Okay.
Kayo nagtulong sa amin mga pera sa pagkain. Malaking tulong ninyo katulad ninyo lahat.
Mm. Okay.
Dito sa Mindanao dati, araw-araw kami magutuman. Pero bakit hindi araw-araw magutuman? Punta kami sa laod, nihuli ng isda, nihuli ang makina.
Okay. Mm.
Tinanggalan pa ng ulo, pinunggutan pa.
Ulo. Kaya po pumunta po kayo dito sa amin.
Nga, nga kami pumunta dito sa Ilocos Norte. Alam namin mga Ilocano, walang babae, walang lalaki, mababait yung karamihan.
Okay. Okay po. Oo.
Mababait, maniwala ka sa akin.
Oo.
Hindi ko ito ipatindig sa, sa kanyan ko sa iyo.
Okay.
Totoo sinabi ko, matakot ako sa Allah.
Okay po. Okay. Tatay, maraming salamat po sa inyo.
Thank you, welcome anak.
Okay.
Makapunta ka sa bahay ko.
Okay po.
Tao mahirap kami, tulungan mo kami.
Thank you. Okay po. Sige.
Salamat. Welcome.
Okay po.